Hello guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Uh, ang araw natin ngayon ay araw ng Sabado ngayon at araw na naman ng uh, panibagong video natin ngayon mga katukad friends. You know? Uh, sensya na kayo mga katukad kung uh, sa isang linggo mga isang beses lang tayo nakakapag uh, upload kasi nga yun nga na medyo may nararamdaman tayo. Pero sa ngayon, ah, bawi-bawi na rin muna tayo mga katukad friends, ano? Ah, paunti-unti lang tayo uh, ng pagbibideo ngayon. At yun nga, na ang aking uh, content kayo mga katukad friends ay yung uh, kakulitan ng mga aking uh, tuta. Ayun, makukulit. At siyempre, pagkatapos na rin ninyo mga katukad friends, ano, magano tayo, ma, uh, mamamalingki rin at pupunta rin tayo ng ano, ng palengke para maghanap ng mauulam. At siyempre, lulutuin na rin natin guys. Uh, sana masarap yung ating uh, ulam ngayong gabi para kahit papaano naman eh, eh maka-recover tayo guys sa ano, sa ating uh, lakas. So ayan guys.
Aking uh, binila ng ano, ng gulong. So ayan guys.
<laughs> Ang oras natin mga katukad friend, nasa alas mag-alas singko na guys yata, no? Mag-alas singko na ng hapon. So bali ano guys, uh, wala akong magawa ngayon kundi ito. Ayan, yung kasama ko si Luna. Ayan. Ayan yung isa sa makulit kong aso. Ayan. Makulit na mabait pero meron isa yung matapang, si ano, si Cody. Ayan, yan yung makulit kong tuta. Ayan, kulit. Yan, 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 pakaway-kaway pa si Cody guys. So, ayan. Mamaya guys, ano, ah, gagawin natin. Siyempre, dahil nga sa ano, sa makulit, mamaya pagpakain ko mamaya sa kanila, eh, pakita ko sa inyo na natuto na rin guys. Ayan.
Inagawan si Luna
At uh, ang ginagawa ko ngayon mga katukad friends, na nanonood ako ng ano ko, ng vlog ko. So guys, ano, nagpa ano, nagpapalipas ako ng oras dito. Ayan, pinapanood ko yung aking vlog. Vlog ko yan guys. Papunta yan guys ng ano, ng Caloocan. Ah, alas singko na, mag-ano tayo, magmalingki na tayo. Ups. Ay. Sakit sa balakang.
Nanantok ako.
Munto ka na, matulog ka na, matulog. Anong ulamin, anong ulamin natin, Mariel?
Shrimp.
Yun.
Shrimp.
Gusto mo ba si Mama Yoli?
Ha?
Uh, usap mo na ba?
Hindi pa. Uh, shrimp, ulam natin, hipon.
Unahin sa'yo.
Sa inyo, kailangan ko mga dalawang piraso, okay na. Mga halagang one fifty lang na ano, na hipon, pwede na yon. So yan nga guys, sa hipon ang aming ano, ulamin ngayon. Punta ako mamaya sa may palengke para maghanap tayo ng uh, medyo malaki-laki na mga ano, mga hipon. At lulutuin namin ng ano, gisa. So yan guys, samahan niyo ako mamaya sa ano, sa palengke. At yun nga mga katukad, no, nandito ako ngayon sa may uh, maliit na kalsada. Ang tawag dito ay Pasilyo guys. So ayan, pakikita ko sa inyo guys. Ang mga kalsada dito mga katukad, ano, uh, kaliwa, kanan. Marami dito mga pasikot-sikot dito guys. Ayan, uh, tanaw ko na mga katukad friends yung ano, yung uh, palengke. So ayan, pupunta na yan doon. Ang dala ko lang mga katukad friends, wala na akong sinobra kundi uh, one hundred fifty lang ito. Ayan guys. So, so one hundred fifty ikakasya natin to guys sa ano, sa ating uh, hapunan ngayon. At yung request nga ni ano ni Bunso ay no, hipon yung ating uh, bibilhin. Uh, sana kahit na ano, halagang one hundred thirty guys. Tapos meron tayong uh, bibilhin na soft drinks, uh, yung Sprite.
Kaya kakasya yun mga katukad friends ng uh, one hundred fifty. So wala naman kasi tayong iba na uh, mga ingredient na bibilhin kasi nga sa ano, sa bahay may mga ano na, may mga sangkap na. So andito na ako guys ngayon, malapit na ako ngayon sa ano, sa bilihan ng ano, ng mga pang-ulam. Dito sa lugar na to guys, ah, mayroong ano dito eh. Dito mayroong uh, bilihan dito. Di ko lang alam kung uh, parehas lang guys yung ano, yung presyo. Doon sa kanan mayroon din doon, no. Uh, pero dito na muna tayo mga katukad friends kasi andito naman tayo sa ano eh, sa gilid eh. Eto guys, sana sariwa guys para kahit paano naman. Ayan. Yan. Ouch. Kagaling lang guys sa ano, sa yelo. Ah, sobrang lamig man niya. Kailangan pumili tayo guys ng ano na medyo maayos-ayos. Sir, magkano na yan, sir? Ha? one fifty na yan? Nako, mga katukad friends, magkailang piraso pa lang to. one, two, three, four, five, six. six, twelve, thirteen. thirteen guys, one hundred fifty na. So mukha yata kakapusin tayo guys kasi one hundred fifty ang ating ano, ang ating dala. So bibili pa tayo ng soft drinks. So okay lang, pero so ayan sir, one hundred fifty. Paki ano na lang po. Yung soft drinks natin guys, nasa ano na, sa bahay na lang tayo. So ayun guys, ah, wala na tayong bibilhin ah, kasi nga ang ating ah, budget lang is one hundred fifty. Talagang eksakto lang guys na ano, sa ganong presyohan lang. So ayun nga mga katukad friends, uwi na tayo kasi ang oras natin mga katukad ay ano na, ah, mag alas singko na.
Sayang mga katukad Friends, marami pa sanang mga ano dito, makakain tayo. Ah,
Hi, ma'am, sir, takoyaki po. Pag-graduate ka ng
ito guys yung kahabaan ng ano ng uh, Tatalon Hunters. Uh, dito kami namamalengke. Uh, so kung uh, makikita niyo guys yung uh, lugar na yan ay yung, yung uh, papunta ng J Araneta. At uh, ito naman guys, uh, papunta naman siya. <laughs> Papunta naman siya guys doon sa may uh, ano, uh, kalagitnaan mismo ng palengke, at ang kalalabasan niyan guys ay yung uh, ano, uh, Ro Ros Rojas, Rojas yun. Rojas. Ayan, uh, sir, shout out sa inyo sir. Uh, okay, thank you sir. Katukad Vlogs. Katukad Vlogs. So ayan, uh, pauwi na rin tayo guys. So madali lang yung ating uh, pamamalengke kasi alam naman ninyo na yun lang yung ating uh, pinuntahan lang doon. So nakakatuwa dito guys kasi nga uh, ma kahit na iskinita guys, uh, marami silang mga ano, maraming mga tawag rito, maraming mga paninda sa gilid-gilid. So ayan guys, uh, update ko kayo mamaya doon sa ano, sa bahay na para sa pagluluto. Ayan.
Few moments later.
Wala yung pang ano dito ah. Ay, ito. Saan na yung hipon? Wala na wala hipon.
Toothbrush muna ako.
Dito ko nilagay yung hipon ah.
Ano hipon?
Wala, nilagay ko sa... <laughs>
Toothbrush muna ako.
Ay, stop mo muna yan ah.
Paubos ang pera.
Hugasan natin guys ng mga dalawang beses para matanggal yung langsa niya guys.
Ito yung ulam namin mga katukad friends. Bali, hipon. Charing. <laughs> At ihanda na rin natin mga katukad yung ano, yung mga gagamitin natin na sangkap. Ako, ito yung sabi ko na nga mga katukad friends, eh, no? Dahil sa one fifty lang yung ating ano, yung ating budget. So wala siyang sibuyas dito. Ah, sibuyas, walang bawang, at wala pa tayong soft drinks. Ma! Pera ko singkwenta. Hindi makita eh. Kita ba? Malinaw ba?
Mhm.
At naghiwa tayo mga katukad friends ng ano, ng bawang. So dinamihan ko na mga katukad friends para masarap siya, mabango. At syempre guys, uh, may halo na rin guys na ano, na at syempre guys, mayroon na rin halo na ano, na soft drinks. Ito yung soft drinks guys, oh. Ito yung ating uh, isasangkap kasi kapag naghalo ka ng spread guys, napakasarap. So ayan. Tara guys, samahan niyo ako ngayon sa ating uh, pagluluto. Stop. Ay, ay. Uh, ayan, yung mga makukulit ko guys, oh, habang hindi pa ako nagluluto. Ayan, oh. Ah, gusto na naman magsipagkain na naman yan. Ayan, ayan, yan, yan, yan. Sabi ko sa inyo guys, ah, makulit yan eh. Uh, ito pa si Cody, oh. Uh, kain na kayo? Ha? Kain na, kain na, kain na. Yun. Luna. Up. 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 <laughs>
Ano ba yun? Damit ko na yan. Ang hihila mo ah.
At naglagay ng mga katukad ng ano, ng mantika.
At ilalagay na rin natin mga katukad friends yung ano, yung bawang. So pag uminit na guys, ayan na, lagyan natin. So i-prepare lang natin mga katukad friends. Ano. At siyempre guys, pag nakita na natin nagkukulay brown na siya, ilagay na natin mga katukad yung ano, yung shrimp. English pa yan. <laughs> Yung hipon. Mas masarap kasi mga katukad kung ang ano, kung ang bawang ay nagkukulay brown kasi talaga maamoy mo yung aroma. Sarap. At uh, ilalagay ko na mga katukad friends yung ano, hipon. Simpleng lang, simpleng luto lang ito mga katukad. Sa halagang one fifty mga katukad friends, ganito na talaga kunti lang eh, no? Pero sapat na ito sa aking pamilya kasi nga ano, ako di naman ako kaanong uh, malakas kumain na ito, dalawang piraso lang, isa okay na sa akin ito guys eh. Yung videographer ko lang malakas kumain, yung bunso ko. <laughs> Napapailing lang ano. <laughs> Ayan, namumula-mula na siya, nag-orange na siya guys. Oh, sarap oh. At siyempre, lalagay muna natin takip para manuot siya. Antayin natin ang mga ilang uh, minuto lang mga katukad friends. Ayan. Alayin muna natin mga katukad friends. Hmm, bango. At pagkatapos natin mga katukad friends, lagyan natin ng toyo.
At siyempre, pampatanggal ng langsa, paminta. At pagkatapos mga katukad friends, ilagay natin ano, takip. Yan. May ilang minuto ulit. At pagkatapos mga katukad friends, pag uh, konti na lang ang tubig, tubig galing mismo sa takip guys, ayan. So lalagyan na natin ng rice. At yung natira para kay Mariel.
Hmm.
<laughs> Wala, bumagsak na. Hmm, init. At syempre, takpan ulit natin at patuyin na natin. Pagkatapos nun guys, okay na. Tikman natin guys kung uh, masarap yung ating uh, pagkaluto. Wow, umuusok pa. <laughs> Sarap. Paparami na naman kain na ito ni Mariel.
Yeah.
<laughs> Sarap. Mm. Sarap. Okay na. Ito guys yung ating hapunan ngayon. Dalawang pirasong hipon lang tayo guys kasi medyo ingat mo lang muna tayo sa ano, sa pagkain ng mga ganito. Pero kahit paano, kahit dalawa, okay na yan. Tara mga katukad, kain po tayo. Ayan. So konting kanin lang tayo sa gabi. Pero pag hindi naman kayo high blood, uh, sige, kahit na kumain kayo ng marami na kanin, okay lang. Pero dahil nga sa tayo may edad na, eh, kunti lang ang ating kainin. Ayan. Mm, harap.
Guys, oh. Ito ba? Ito. Okay, oh. Hmm. Up. Paalaala lang mga katukad friends sa mga mataas ang uh, dugo, ng mga high blood. Huwag masyadong kakain ng mga ganito kasi alam nyo naman na uh, malakas sa mga high blood to. Sarap sana kumain ng ganito guys kasi ano, minsan lang kasi kumain ng mga ganito kaya nakakasabik din sana. Alam mo, siyempre iwas na rin tayo sa high blood. So yun guys, hanggang dito lamang ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At higit sa lahat, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Malapit na po yung one thousand subscriber ko, mga Katukad Friends. Kaya pag uh, napadaan kayo sa aking channel, ako, isang lambing lang mga katukad friends. Pa-subscribe naman po, saka pindutin niyo po yung notification para maging updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. So yun guys, uh, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you po. Yep.